I was wrong when I hurt you. Do you have to hurt me too? Did you think revenge will make it better?
Nay, ayokong pumasok dyan. Pagpupumilit ni Mila sa ina, kakauwi lamang niya mula sa eskwelahan nang sabihan niya ang ina na magbihis dahil may pupuntahan sila. Hindi inaasahan ni Mila na dadalhin siya ng ina sa club na pinagtatrabahuan nito. Huwag mo akong ipahiya, Mila. Huwag mo nang hintayin pa ipakaladkad sa mga lalaking papasok. Sagot ni Lily, kaya naman napatingin si Mila sa dalawang bouncer ng club. Umiling ang dalagita at walang nagawa kundi ang magpahila na lang sa ina papasok ng club. Sir, etong sinasabi ko sa iyo, batang-bata, presko, at kita mo naman, napakaganda at napaka-sexy, wala pang gasgas. Ani ni Lily sa matabang amo. Sa narinig mula sa ina ay kinilabutan si Mila. Hindi niya sukat akalain na balak pa siyang bugawin ng ina. Matalino si Mila. Kahit sa murang edad ay napaka-open-minded na niya. 15 anyos pa lang, subalit kung titingnan ay para nitong 23 or 25 years old. 5'5 ang tangkad nito at papasa sa Miss Universe ang katawan nito sa labis na kaseksihan. Walang makikitang kapintasan sa dalagita dahil napaka-perpekto nito mula sa napakagandang mukha at napakakinis at puti nito. Napakaganda. Ilang taon ka na? Ani ng matabang lalaki kay Mila. Subalit ang inang sumagot. 20 na yan, boss, kaya pwedeng pwede na. Sagot ni Lily, kaya naman napatingin dito ang dalagita. Very good. Sige, ikaw nang bahala dyan. Ayusan mo dahil mamaya darating na ang birthday boy. Sagot ng matabang lalaki. Sige sir, ako nang bahala dito. Sagot naman ni Lily. Nang makaalis ang lalaki, ay malakas na inalis ni Mila ang kamay ng ina sa kanyang braso. Bitiwan mo ako. Anong klase kang ina? Sarili mo anak, bubugawin mo. Bakit? Para sa pera? Wala na bang ibang mahalaga sa'yo kundi ang pera? Hindi ba ako mahalaga sa'yo? Ni katiting hindi mo man lang pinaramdam sa akin na mahal mo ako. Na anak mo pa rin ako. Ani ni Mila sa ina at hindi na niya napigilang mapaluha. Anak mo ba talaga ako? Dugtong pa ng dalagita. Ay, masyado kang madrama. Gagawin ko kung anong gusto kong gawin sa'yo. Wala ka nang magagawa dahil ako pa rin ang masusunod. Kilabutan ka nga, Nay. 15 anyos pa lang ako at nag-aaral ako. Gusto mo lang sirain ang buhay ko? Kung hindi mo ako mahal, pues mahal ko pa po ang sarili ko. Kaya hindi mo magagawa ang gusto mong gawin sa akin. Matapang nang sabi ni Mila, saka malakas na itinulak ang ina, dahilan upang mapaupo ito sa sofa.
Nagmamadaling tumakbo si Angelica at dahil hilam sa luha ang mga matay, hindi na niya napansin ang lalaking papasok pa lamang ng club. Nabangga niya ito. Pakiramdam ni Mila ay para siyang nakabangga sa pader dahil sa tigas ng dibdib ng lalaki. Natumba siya sa sahig at nang akmang tutulungan siya ng lalaki tumayo ay narinig niya ang sigaw ng ina. "Pigilan niyo!" Sigaw nito sa mga bouncer kaya naman dali-daling tumayo si Mila at mabilis na tumakbo. Naiwang napakunot noo ang lalaking nabangga ng dalagita at muli itong lumabas. Nang makitang hinahabol ng mga bouncers ang dalagita ay wala sa sariling pumasok ng kotse ang binata at mabilis na sinundan ng dalagita. Mabilis pumagitna ang kotse ng binata kaya natigil ang dalawang lalaki sa paghabol. Maging ang dalagita ay napatigil rin dahil kamuntikan na itong masagasaan ng kotse nang tawirin niya ang kalsada. Nang lingunin ni Mila ang dalawang lalaki na humahabol sa kanya, ay nakita niyang nakikipagsuntukan ng mga ito sa lalaki na kabangga niya kanina. Nang makita niyang napatumba ng lalaki ang dalawang bouncer, ay nilapitan ito ni Mila. "Salamat. Salamat sa pagtulong mo sa akin." Nauutal pang sabi ni Mila. "Bakit ka ba nila hinahabol? Hindi ka naman mukhang waitress at hindi ka rin mukhang nagtatrabaho ron." Ani ng binata sabay tingin mula ulo hanggang paa. "Hindi naman talaga. Sa totoo niyan, first time ko makapasok noon. Hinahabol nila ako dahil... Ani ni Mila at muli na naman siyang napaiyak. Hindi niya kayang sabihin na mismong ina niya ay gusto siyang ibugaw sa club na yon. "It's fine kung hindi mo kayang sabihin. Saan ka ba nakatira? Ihahatid na kita." Saad ng binata, kaya naman napatingin dito ang dalagita. Hindi basta-bastang nagtitiwala si Mila kung hindi niya kilala. Subalit ewan ba niya kung bakit napakagaan ang loob niya sa lalaking tumulong sa kanya, gayong hindi naman niya ito kilala. Pakiramdam ni Mila ay mabuting tao naman ang binata. Matagal hindi nakakibo si Mila kaya naman napakamot ng ulo ang binata, sabay napangiti. "Ay, oo nga pala. Huwag ka matakot. I'm Aris. Aris Montevargo. Here's my calling card. Wala akong dalang ID kaya wala akong maipakitang ID sa'yo." Ani ng binata at napangiti. Napakagwapo naman itong ngumiti. Ani ng kalooban ni Mila. Mila." Tipid na sagot niya at tinanggap ang nakalahad na kamay ng binata. "Ngayon, pwede na ba kitang ihatid? Ah, siguro naman hindi ka na matatakot sa akin, no?" Ani ulit nito, kaya naman lumungkot ang mukha ni Mila at napayuko ng ulo. "Ayoko nang umuwi sa amin. Hindi ko alam kung saan ako pupunta."
Yan lang bang kukunin mo? Ani ni Aris matapos ipasok ni Mila ang backpack nito na pinaglagyan ng mahalagang bagay, katulad na lamang ng school ID at birth certificate at iilang kasuotan lamang. Oo, eh sige, umalis na tayo. Baka maabutan pa tayo dito. Sagot ni Mila at inayos ang seatbelt nito. Kaya naman tumango na lamang ang binata saka pinaandar ang sasakyan. Kanina lamang nang sabihin ni Mila sa binata na ayaw niyang umuwi at wala siyang alam na pupuntahan, ay bigla na lamang siya nitong alukin ng trabaho na kaagad naman niyang tinanggap. Ayoko na umuwi sa amin. Hindi ko alam kung saan ako pupunta. Mahinang sabi ni Mila habang nakayuko pa rin. Ilang sandali lamang ay natahimik ang binata habang nakatingin pa rin sa kanya. Biglang naalala ni Aris na naghahanap siya ng waitress at iba pang empleyado para sa bagong bukas na bar cafe ng kapatid nitong si Kiala. Kung aalokin kita ng trabaho, papayag ka bang sumama sa akin? Ani ng binata, kaya naman napatingin dito si Mila. Anong klaseng trabaho? At saka, nag-aaral ako. May bagong bukas na business ang younger sister ko. So need namin ng mga tao. Kaya kung papayag ka at gusto mo nang may matutuluyan, kukunin kitang waitress at pwede kang mag-stay in. Kung kailan ka may oras kasi nga sabi mo nag-aaral ka, di ba? So, mag-working student ka. Gusto mo ba yon? Mahabang sabi ng binata, kaya naman lumiwanag ang mukha ni Mila at wala sa sariling niyakap ng binata na ikinagulat naman nito. Oo naman, oo, oo, gusto ko yun. Hindi na ako mahihirapan sa pag-aaral ko. Maraming maraming salamat. Hindi kita bibiguin. Sisipagan ko at gagalingan ko. Maraming maraming salamat sa'yo. Hulog ka talaga ng langit sa akin. Thank you so much, Lord. Masayang sabi ni Mila at pabalik-balik ang pagyakap nito sa binata na tila ba isang matalik na kaibigan ng kaharap. Oh, tama na. Nakakarami ka na. Sabi ng binata habang nakangiti, kaya naman nanlaki ang mga mata ni Mila at mabilis na lumayo ng konti sa binata. Sorry, sorry. Hindi ko napigilan. Sorry, masaya lang talaga ako. Pero, pwede bang samahan mo ako sa bahay? May kukunin lang ako. Pasensya ka na. Tutal, nandito ka rin lang naman. Lulubusin ka na, my guardian angel. Lakas loob na sabi ni Mila. Kaya naman, napatawa ang binata at ginulo ang kanyang buhok. Nang makaalis ng kotse ang kinaroroonan ni Mila, ay siya namang pagdating ng dalawang kotse. Bumaba sina Marco kasama ang ibang tauhan at ng babaeng hawak nila. Sinamahan sila ng babae kung saan nakatira ang sinasabi nitong anak ni Marco. Sinenyasan ni Marco ang ibang mga tauhan upang pasukin ang bahay. Subalit wala pang ilang minuto ay lumabas rin ang mga ito. Sir, walang tao. Ani ng isang tauhan, kaya naman tiimbagang na nilingon ni Marco ang babae saka malakas na sinampal. Ako ba'y pinagloloko mo ha? Nasaan ang anak ko?
Sigaw ni Marco sa babae. Hindi ko alam kung bakit walang tao. Ang alam kong ganitong oras na nandito sa bahay na to ang anak mo. Nagsasabi ako ng totoo. Sa bahay na to nakatira ang anak mo. Sa club. Sa club nagtatrabaho yung taong nag-utos sa akin para dukutin ang anak mo. Mahabang paliwanag ng babae habang hawak nito ang nasaktang pisngi. Samantala, sa kabilang dako naman ay galit na galit ang may-ari ng club kay Lily dahil nalaman nitong tumakas ang babaeng ireregalo sana nito sa mayamang inaanak nito. Sir, ibabalik ko po siya dito. Huwag niyo lang po akong tanggalin o ipakulong dahil sa mga utang ko. Pangako, ibabayad ko sa iyo ang anak ko. Huwag niyo lang akong tanggalin o ipakulong. Pagmamakaawa ni Lily, nang akmang sasagot ng may-ari ng club ay natigilan nito dahil nagkakagulo ang mga tao at nakarinig sila ng malakas na iilang putok ng baril. Kaya naman lumabas ang matabang lalaki upang harapin kung sino man ang nanggugulo sa club nito. Maraming mga armadong lalaki at lahat ay nakakulay itim, nakatutok ang mga baril na tila ba isang pagkakamali lang ay ipuputok na yon. Sino kayo? Mga pulis ba kayo? Hindi ba kayo na-inform ni Hepe? Natigil ang matabang lalaki nang paluin ni Ryan ang mukha niyon gamit ang hawak na baril. Kaya naman natumba ang may-ari ng club at kamuntikan pa itong mawala ng malay. Sino ba kayo? Anong kailangan nyo? Hold-upper ba kayo? Saad ulit ng lalaki. Ang ingay mo. Gusto mo bang pasabugin ko yung bunganga mo, ha? Ani Jason at itinutok ang hawak na shotgun. Habang si Lily naman ay mabilis na nilapitan ng amo at inalalayan itong tumayo. Sa amo lamang ang atensyon ni Lily kaya naman hindi nito napansin ang pagpasok ni Marco habang hawak ng isang tauhan ang braso ng babae. Siya! Siya! Siyang nag-utos sa akin. Siyang may hawak sa anak mo. Ani ng babae at itinuro nito si Lily. Kaya naman napatingin dito si Lily nang mabosesan nito ang babaeng nagsalita at ganoon na lamang ang panlalaki ng mata nito nang makilala kung sino ang kasama ng babae. Marco? Nauutal at mahinang sabi ni Lily. Napaatras si Lily at kamuntikan itong matumba di sa panginginig ng mga tuhod nito. Mabuti na lamang ay napahawak ito sa upuan dahilan upang hindi ito bumagsak sa sahig. Marco! Nauutal na sabi ulit ni Lily sa pangalan ng lalaki. Bakas na bakas ang labis na takot sa nanginginig nitong boses. Samantalang napakunot noo naman si Marco habang nakatingin sa babae. Pamilyar ang mukha nito sa kanya, subalit hindi nito matandaan. Sobrang daming mga babaeng dumaan sa kanya nung binata pa siya. Wala siyang sineryoso sa lahat ng naging babae niya, kaya hindi niya matandaan ito kung sakaling naging babae man niya ito. Sigurado ka? Ani Ryan sa babaeng hawak habang nakaturo pa rin ito kay Lily. Oo, siya. Siyang babaeng nag-utos sa akin para kunin ang anak ni... Sinungaling. Anong pinagsasabi mo? Hindi nga kita kilala.
Mabilis na sabi ni Lily, dahilan upang mapatigil ang babaeng nagtraidor sa kanya. Ang kaninang takot ni Lily ay napalitan ng galit matapos mabaling ang atensyon niya sa babaeng nakaturo sa kanya. Wow ha? Talaga? Ako pa ngayon ang sinungaling? Ha? Huwag ka nang mag-deny, Madam Lilibet. May pruweba ako. Nakikita mo to? Nakikita mo? Nandito lahat ng mga record ng usapan natin. Lahat ng napag-uusapan natin. Nire-record ko. Hoy, mukhang pera lang ako pero hindi ako bobo. Tumigil ka. Sinungaling. Hindi kita kilala. Sigaw na ni Lily.
Ano ba? Magsitigil nga kayo. Lily, ano to? Anong gulo na naman bang pinasok mo dito sa club? Hindi ka pa nga nakakabayad. Ngayon nagdala ka na naman gulo dito.
Ani ng matabang lalaki na may-ari ng club. Sumenyas naman si Marco sa dalawang tauhan upang kunin ang babaeng nagngangalang Lily. Ano ba? Bitawan niyo ako. Sir, tulungan mo ako, sir. Hindi ko kilala ang mga to, sir.
Habat wala akong pakialam sa iyong babae ka. Sige, dalhin niyo ng babae niyan. Minamalas ang club ko.
Bitawan niyo ako. Ikaw? Ikaw na traidor ka? Ani Lily at binalingan itong babaeng lumaglag sa kanya. Gusto niyang saktan ito, subalit hindi niya magawa dahil may mga lalaking nakaharang at may mga nakahawak sa kanya.
Sabi ko naman sa iyo, madam, doon na ako sa mas malaking magbigay.
Pahabol ng babae. Sa isang abandonadong bahay at liblib na lugar, dinala ni Marco si Lily. Magkaharap ang dalawa habang nakatali ang katawan ng babae sa isang malaking bakal.
Sino ka? Bakit mo pinadukot ang anak ko?
Seryosong sabi ni Marco. Mapait na ngumiti ang babae, saka napailing ng ulo. Ha, sa bagay, sa dinami-dami ba naman ng mga naging babae mo? Imposible pang maalala mo ako or makilala. Sagot ni Lily at pagak na napatawa. Malakas idiniin ni Marco ang kamay sa magkabilang pisngi ng babae. Saka tuluyan nang umakyat ang labis na galit sa ulo nito. Kaya naman wala ng kontrol si Marco sa kanyang sarili.
Nasaan ang anak ko?
Saad niya saka nilipad ang kamay sa leeg ng babae. Buong lakas na sinakal ni Marco ang babae pataas, kaya naman umangat sa ere ang mga paa nito. Nanginginig na rin ito dahil nalalagutan na ito ng hininga. Nang makita ni Marco na pipikit ng mga mata ng babae, ay sa kanya ito binitawan. Pumasok naman si Ryan at binigay ang iilang papeles tungkol sa babaeng to.
Siya si Lilibet Mariano. Naging babae mo siya sa Siargao for 2 weeks. Anak siya ng mayamang negosyante at namatay ang mga magulang niya dahil sa aksidente.
Naiwan sa kanya lahat ng yaman ng magulang. Pero wala pang isang taon ay inubos niya sa kasino at pagkuha ng mga tauhan para sirain ang buhay ng mag-asawa. Nabuntis siya at namatay rin bata. Kaya sa tingin ko, kaya niya kinuha si Angelica para maging kapalit sa namatay niyang anak.
Mahabang saad ni Ryan. Pilit inaalala ni Marco ang babae hanggang sa maalala niyang maraming mga babae noon na dumaan sa kanya at sinasabing nabuntis niya raw umano ang mga ito. Kaya naman upang makasigurado ay ipinapa-DNA test ni Marco ang sanggol kahit nasa sinapupunan pa lamang nito. Hindi na mabilang ni Marco kung ilang babae nang nagsasabing siya ang ama ng pinagbubuntis ng mga ito at nang dumaan sa DNA test ay negatibo lahat ng resulta. Hanggang sa isang araw, may babaeng nagsasabing siya ang ama ng pinagbubuntis nito. Nadala na si Marco, kaya naman hindi na siya naniniwala at pinagtabuyan niya pa ito.
Oh, natatandaan mo na?
Ani Jason, kaya naman naputol sa pagbabalik tanaw si Marco. Tinalikuran niyang babae at ng dalawang kaibigan saka huminto sa tapat ng mga tauhan.
Paaminin niyo yan. Huwag niyong titigilan hanggat hindi nagsasalita.
Ani Marco sa limang lalaki na nagbabantay sa pinto.